Uh, hello guys ulit. Nandito ako ngayon sa motor ko. Uh, susubukan ko magpalit ng tensioner spring. Tawag ito. Hindi ko alam yung tawag eh. So, bibili muna ako. Okay, so nandito na. Nakabili na rin ako ng ano, ng tensioner na tinatawag nila. Nahirapan akong maghanap. So, kakalikutin ko na yung motor ko para matuto, matuto tayo gumawa ng motor. Babaklasin na natin ang body para magkaalaman kung kaya natin gawin to. Si Boy Kalikot ako eh. So, kailangan natin baklasin na ang kanyang fairing. Shoutout nga pala sa katabi ko. Ayan, sa bandang likod ko. <laughs> Asawa ko na nanay. Ay, nako. Bilisan natin konti. At talagang punong-puno ng lupa. Grabe, napabayaan yung motor ko. Kawawa naman. Makapag-salita lang ito, magreklamo to. Kaya pala bigat ang motor ko kasi puro lupa na.
Ba't iba sa
So nga, try ko siyang palitan ng tensioner. So, kailangan natin ng fourteen para mabukas. Sabi nung nagturo sa akin, may lalabas daw dito ng ano, multo. Eh, nung ano, langis. So, kailangan, ay ko, mainit. Mainit pa yung makina ko. Hindi talaga ako marunong, kaya wala masamang subukan. Pero nakita ko eh. Tumalsik eh. Kaya kailangan dahan-dahan na lang. So, mainit siya mga ka-rider. Ito na. Kakamayin ko na lang siya para ano, mas madali. So, ito na. Ito na mga kapatid. Subukan na natin. Tatalsik daw to eh. Yep. Ay! Yun na nga, tumalsik na nga. Tumalsik na. <laughs> Nagulat ako. So, may malalaglag pa raw itong ano. No? Kaya natin sa loob. Lalabas ba yan o lalabas ba yan? So, nakita ko doon eh. Ginagalaw niya. So, wala lumalabas. Gawin natin, huhugutin na natin. Paano ba huhugutin? Pindutin na natin tensioner.
Ay, nalaglag na pala. <laughs> Hindi ko napansin. <laughs> Andito na pala. Ay, nako. Talagang hindi ako marunong. Ayan. Ito yung uh, uh, tawag dyan. Uh, tensioner. Rod. Ito. Baka siguro palitan ko na ito lahat kasi may bago ako nabili. Titingnan ko lang kung parehas yan. Pero tingin ko naman parehas na parehas yan. Uh, nakakatawa at di ako marunong. So, titingnan natin kung parehas yung tensioner rod na to. Ito sa binili ko. Uh, pagpa-practicean ko. Tingnan natin kung kaya natin siyang linisin. Ah.